Malayo na sa panganib at mas maayos nang makakapamuhay ang dalawang daan at labing-anim na pamilya matapos igawad sa kanila ang mga pabahay sa One Bataan Village, Balanga sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior noong ikasyam ng Abril.
Nagagalak ako na personal na masaksihan ang pamamahagi ng dalawang daan at labing-anim na pabahay sa ating mga benepisyaryo. Para sa kaalaman ng lahat, ang N H A Balanga City Low-Rise Housing Project ay bahagi ng ating patuloy na pagsisikap upang bigyan ng maayos na tahanan ang bawat mamamayang Pilipino.
Ang proyektong pabahay na ito ay sinimula noong Disyembre twenty twenty na naisakatuparan sa pagtutulungan ng Department of Human Settlements and Urban Development, National Housing Authority, Balanga L G U sa pamumuno ni Mayor Francis Garcia, tanggapan ni Second District Representative Abet Garcia at ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan sa pamumuno ni Governor Joet Garcia bilang bahagi ng pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program ng pamahalaang nasyonal. Ang bawat housing unit ay twenty-seven square meters ang laki at may dalawang kwarto, kusina, banyo, may linya ng tubig at kuryente. May mga pangunahing pasilidad na rin ang One Bataan Village, Balanga City tulad ng isang community center, paaralan at covered basketball court.
Itong mga ating homeowners ngayon or ating mga beneficiaries, sila po yung dating nakatira dito po sa may Bagong Bayan, sa Talisay, nasa danger zone, malapit po sa tabing, nasa tabing ilog po. Kaya po sila yung ating pinrioritize nang sa ganon ay maging ligtas ang bawat isa, pag, lalo na pagdating po ng kalamidad at magkaroon po ng mas maayos na pamumuhay.
Kukumpletuhin po natin ang lahat ng pasilidad, lahat ng amenities mula sa health center, eskwelahan, mga bagong daan, covered courts, daycare centers, at iba-iba pa pong facility para maging isang kompletong, masaya, maginhawa at ligtas na komunidad sa ilalim ng housing program ng ating Pangulo at ng National Housing Authority.
Sa kasalukuyan, may sampung proyektong pabahay sa buong lalawigan ang kinukumpleto para tugunan ang mahigit limampu't anim na libong pamilyang Bataenyo na karamihan ay informal settlers na naninirahan sa delikadong lugar o mga biktima ng kalamidad.
Pinangunahan ni Senator Christopher Bong Go ang pagpapasinaya ng Samal Super Health Center at Samal Public Market. Gayon din ang groundbreaking ceremony ng Samal Multipurpose Gym noong ikasampu ng Abril.
Noon, nandirito po ako sa groundbreaking nitong inyong Super Health Center. Ngayon, andyan dyan na po yung resulta. Isa sa pinakamagandang Super Health Center sa buong Pilipinas na nakita ko. Ang Super Health Center po, it's a medium type of a polyclinic. Mapapakinabangan niyo po ito dahil lahat ng Pilipino miyembro po ng PhilHealth. Pwede kayong magpakonsulta, sabi ko kay Mayor, magpa-accredit sila at lahat kayo magpapakonsulta dyan sa inyong Super Health Center. Yung mga buntis, pwede na po manganak dito.
Ang nasabing Super Health Center ay lubos na makatutulong sa mga Samalenyo sa agarang pagtanggap ng serbisyong pangkalusugan dahil mayroon itong sariling x-ray machine, birthing clinic, ultrasound at dental clinic.
Alam niyo po, pagdating sa kalusugan, siyempre, uh, naniniwala ako sa kasabihan na uh, prevention is better than cure. Kaya napakalaking tulong po ng uh, Super R H U na ito sa ating mga mamamayan. Kasi uh, bukod sa malaki, uh, mas kumbinyente yung mga tao, ay yung mga basic services po ay uh, pwede na po dito sa ating Super R H U.
Bukod sa Samal, ay nagkaroon din ng groundbreaking ceremony ng Super Health Center sa Limay. Samantalang binisita niya naman ang kaparehong pasilidad na nasa bayan ng Hermosa. Mahigit pitong daang Bataeños ang nakibahagi sa Bataan Freedom Ride twenty twenty-four noong ikalabing tatlo ng Abril kaugnay ng paggunita sa Araw ng Kagitingan. Ang Freedom Ride ay ginaganap taon-taon dito sa ating lalawigan. Bukod sa pagbibigay pugay sa kabayanihan ng mga veterano noong ikalawang digmaang pandaigdig, layo nitong isulong ang pagpapahalaga sa kalusugan tungo sa mas malusog na pamumuhay bunsod ng ehersisyo at pag-iwas sa mga bisyo o ang No Tobacco Generation. Para sa buwan ngayong Abril, ibinaba ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan ang ilang serbisyong pampubliko sa Barangay Doña sa Orani sa ilalim ng programang Bisita Bayan Kada Buwan.
Sana nga po sa dami ng nakalista na mga activities ay i-take advantage po natin, abusuhin po natin ito pong pagkakataon para po lahat ng mga programa na nais ninyo, na kinakailangan ninyo, nakasabay po sa pagbababa ng ating pong mga serbisyo mula sa provincial government ay ating pong makuha yung nararapat na benepisyo.
Personal na nakapanayam ni Governor Joet Garcia si Kapitan Leonardo Villanueva at ilang residente ng barangay upang alamin ang kanilang mga pangangailangan at kung paano makatutulong ang pamahalaang panlalawigan.
Maraming maraming salamat po, Gob, sa pagsuporta at aming mayor dito po sa aming barangay.
Hindi ko po malilimutan sa aking paglilingkod ang mga pagtulong ng ating mga lokal na opisyal na sila po ay nakasuporta doon po sa aking barangay.
Samantala, gaganapin ang hataw takbo sa Orani ngayong Sabado, ikadalawampu ng Abril, kaya't para sa kompletong detalye, bisitahin ang Facebook page ni Governor Joet Garcia. Nasa extreme caution classification pa rin ang mga naitalang temperatura sa five-day highest heat index sa lalawigan base sa tala ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Ayon sa kanilang two-day forecast, asahan pa rin ang matinding init sa ating panahon kaya patuloy na mag-ingat upang maiwasan ang heat exhaustion at heat stroke. Ayon sa Provincial Health Office, narito ang bilang ng naitalang kaso ng pertussis ngayong araw, ikalabing pito ng Abril, sa buong lalawigan. Upang maiwasan ang hawahan, ipinapayo pa rin sa publiko na magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo. Para naman sa mga sanggol, hinihikayat ang pagpapabakuna upang hindi na lumala ang mga sintomas.